Ang Islam ay relihiyon na itinalaga ng Allah sa lahat ng mga nilalang, sangkatauhan man o mga nilikha na hindi nakikita. Ang ibig sabihin nito ay pagpapasailalim, pagpapasakop, pagtalima at pagsamba sa nag-iisang tunay at tanging Diyos, ang Allah, at pagsunod sa kanyang mga kautusan. Ang literal na kahulugan o pinakaugat ng salitang Islam ay salam, na ang ibig sabihin ay kapayapaan at pagsuko. Na sa pamagitan lamang ng tamang pagsamba, pagpapasakop, pagtalima sa nag-iisang tunay at tanging Diyos, ang Allah, at pagsunod sa kanyang kautusan, makakamit ang tunay na kapayapaan ng katawan at kaisipan. Na ang ganitong buhay na may pagkamasunurin ay naghahatid ng kapayapaan sa kalooban at nagtatatag ng tunay na kapayapaan sa kapaligiran bilang pangkalahatan.
Ang salitang Islam ay maaaring hindi batid ng karamihan dahil ito ay isang wikang Arabik. Subalit ang kahulugan nito ay alam na alam ng lahat. Sa katotohanan, iisa lamang ang tunay na relihiyon na nagmula sa Allah at walang anumang relihiyon maliban dito. Ang pagsamba, pagpapasailalim, pagtalima o pagpapasakop sa nag-iisang tunay at tanging Diyos at pagsunod sa kanyang mga kautusan, at ito ay al-Islam.
Kung ihahambing ang bawat relihiyon sa daigdig, mamabatid na ang mga ito ay ipinangalan alinman sa nagtatag nito o sa taong bayan o sa nasyon na kung saan ito nagmula. Halimbawa, ang Kristiyanismo, kinuha ang pangalan nito mula kay Jesus Cristo. Gayon din ang Budismo mula sa nagtatag nito na si Gautama Buddha. Maging ang mga Zoroastrianismo mula sa nagtatag nito na si Zoroaster. At ang Judaismo, ang relihiyon ng mga Hudyo mula sa pangalan ng tribo ng Juda ng bansang Judea ito nanggaling. At tunay din ang lahat ng ibang mga relihiyon, maliban sa Islam, na nagtatamasa ng bukod-tanging pagkakaiba sa pagiging relihiyon na walang kasing uri sa mga nabanggit, walang kaugnayan sa sinumang partikular na tao o mga tao, nasyon, bansa o tribo, na hindi ito isang produkto o likha ng alinmang kaisipan ng tao. Ang Islam ay pangkalahatang tunay na relihiyon na ipinadala para sa mga nilalang. Sinabi ng Allah sa banal na Quran, ang tunay na relihiyon mula sa Allah ay ang Al-Islam. Ito ang ipinangalan na relihiyon ng nag-iisang tunay ang tanging tagapaglikha, ang Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Truly, the religion in the sight of Allah is Islam. Those who were given the scriptures did not differ except out of mutual jealousy after the knowledge had come to them. And whoever disbelieves in the signs of Allah, then surely Allah is swift in calling to account. Surah Ali Imran, chapter 3, verse 19.
Katunayan, ang lahat ng mga isinugo ng Allah kahit noong bago pa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay Islam din ang kanilang pamamaraan, pamamahayag, at kumikilos din sila ng naaayon sa relihiyong Islam. At ang sinumang sumusunod sa relihiyong Islam ay tinatawag na mga Muslim.
وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Ang mga Muslim ay mayroong anim na haligi ng paniniwala o iman. Ang paniniwala sa Allah, sa kanyang mga anghel, sa kanyang mga aklat, ang paniniwala sa kanyang mga propeta at sugo, ang paniniwala sa kabilang buhay at sa araw ng paghukom, at ang pang-anim ay ang paniniwala sa kadar, ang tinatawag na tamang sukat, mabuti o masama man. Ito ang aming pinaniniwalaan. At sa relihiyong ito, ang Al-Islam ay binubuo ng limang haligi o pundasyon. Ang pagtistigo na walang sino man ang may karapatang sambahin, kundi ang nag-iisang tunay at ang tanging Diyos na siyang lumikha, ang Allah. At ang pagtistigo na si Muhammad ang kanyang alagad at huling sugo. Ang pangalawa ay gampanan ng taimtim ang pagdarasal. Ang pangatlo ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Ang pang-apat ay ang pagbabayad ng saka o ang paglilinis sa mga salaping kinita sa pamamagitan ng pagbibigay nito sa mga nangangailangan. At ang panghuli ay ang tinatawag na paglalakbay sa banal na tahanan ng pagsamba ng Allah sa Makkah, ang tinatawag na Hajj, kung matutustusan sa pamamagitan ng salapi at makakayanan sa pamamagitan ng pangkatawan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ang sino mang magnais ng din maliban sa al-Islam, kailanman ay hindi ito tatanggapin sa kanya, at sa kabilang buhay, siya ay nasa hanay ng mga talunan. Ang ibig sabihin ng salitang Arabic na din na isinalin sa ibang wika na relihiyon ay isang batas o pamamaraan ng pakikipag-ugnayan ng tao sa nag-iisang tunay at tanging lumikha ang Allah. Pakikipag-ugnayan mismo ng tao sa kanyang sarili at pakikipag-ugnayan ng tao sa kanyang kapwa-tao at sa mga nakapaligid sa kanya. Ito ang kahulugan ng salitang din na hindi lamang nauukol sa pakikipag-ugnayan ng tao sa lumikha sa kanya, na tulad ng ibang mga relihiyon na sakop lamang sa ganitong pakikipag-ugnayan.
Ang Deen ay kinakailangang ipamuhay ng isang tao, maliban sa ang Allah ay naglagay ng batas o pamamaraan kung papaano makipag-ugnayan sa Kanya ang tao. Siya ay naglagay din ng batas kung papaano makipag-ugnayan ang tao mismo sa kanyang sarili at sa kanyang kapwa-tao, sa kanyang kapaligiran.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Say, verily my prayer, my sacrifice, my living and my dying are for Allah, the Lord of the worlds. Surah Al-An'am, chapter 6, verse 162.
Ang batas o pamamaraan o sistema na ipinag-utos ng Allah sa sangkatauhan na ito ay hindi upang bigyan ng tao ng limitasyon, kundi upang ipakita ang pinakamabuti at pinakamagandang pamamaraan ng pamumuhay at tunay na kaligayahan.
The challenge.
A challenge?
Yes, the challenge from God to all human beings in the Quran.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Subalit kung kayo ay may anumang pag-aalinlangan, kung kami nga ang nagpahayag ng aklat na ito sa aming alagad, ay gumawa kayo ng isa man lamang sura o kabanata na katulad nito.
At tumawag kayo ng makakatulong at humingi ng tulong sa lahat kung mayroon man maliban sa Allah. Gawin ninyo ito kung kayo ay isang matapat. Subalit kung mabibigo kayo na gawin ito, at bilang katiyakan ay mabibigo kayo. Kung gayon, katakutan ninyo ang apoy na ang panggatong ay mga tao at bato, na ito ay inihanda para sa mga yaong tumanggi sa katotohanan. O Propeta Muhammad, ipaalam ang magandang balita sa kanila na naniwala sa aklat na ito na banal na Quran at gumawa ng kabutihan batay sa mga turo nito, na ang para sa kanila ay mga hardin na may dumadaloy na batis, at sila ay mananatili roon magpakailanman.
The challenge, the challenge, the challenge, the challenge, the challenge, the challenge.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Ang katotohanan ay mula lamang sa iyong Panginoon, kung kaya, huwag yaong mga nag-aalinlangan. Kung sino man ang hindi sumasang-ayon hinggil sa bagay na ito sa iyo, ngayong pagkatapos dumating sa iyo ng ganap ang kaalaman, sabihin mo sa kanila, halina, tayo ay magtipon-tipong lahat, ang aming mga anak at ang inyong mga anak, ang aming mga kababaihan, ang inyong mga kababaihan, ang aming mga sarili at ang inyong mga sarili. Pagkatapos ay manalangin tayo ng taimtim at hilingin natin ang sumpa sa nag-iisang tunay at tanging lumikha sa mga yaong hindi nagsasabi ng katotohanan. Ito ang tunay na salaysay. Walang sino mang Diyos maliban sa Allah, at ang Allah, siya sa katotohanan, ang pinakamakapangyarihan, ang maalam. Subalit kung sila ay tatalikod sa paghamon na ito, ito ang katibayan. At ang Allah ang may alam ng lahat sa mga yaong gumagawa ng kalokohan.
Ito ang pagkakasalin ng kahulugan ng mga talata sa banal na Quran. Inuutos ng nag-iisang tunay at tanging Diyos, ang Allah, na ipahayag ito upang ipabatid ang katotohanan sa lahat ng tao. Hindi kaila sa ating lahat na halos taon-taon ay may naglilitawang relihiyon. Ang bawat isa naman ay nagtuturo ng mabuti. Lahat ito ay nag-aangkin na tama, nag-aangkin na sila lamang ang maliligtas. Kung kaya, minsan ang tao ay nalilito tuloy, hindi na niya malaman kung saan siya sasanib na relihiyon. At dahil sa kanyang kalituhan, minsan ay nagiging sanhi na mabawasan ang kanyang pagtitiwala sa kanyang kapwa.
Oo nga, totoo na lahat ng relihiyon ay nag-aangkin na sila lamang ang tama. Subalit wala ang pinakapangunahing pamantayan na ito, ang hamunin ng lahat na magdasal ng taimtim sa nag-iisang tunay at tanging lumikha at hilingin ang sumpa sa mga yaong hindi nagsasabi ng katotohanan. Isang katangian upang mailantad ang tunay na relihiyon sa sangkatauhan. Sa sangkatauhang nananatili pang bukas ang mga kaisipan at pangunawa sa mga nakahanda pang tumanggap ng katwiran.
We welcome everyone, we welcome every son, we welcome every tongue, we welcome all of you. We welcome everyone, we welcome every son, we welcome every tongue, we welcome all of you. We have to seek the truth, we have to work and move. The challenge is for you, where is the right and wrong? We welcome everyone, we welcome every son, we welcome every tongue, we welcome all.
Dahil kung tutuusin, napakadali lamang mabatid ang tunay na relihiyon sa relihiyon na ginawa lamang ng tao. Unang-una, ang tunay na relihiyon ay hindi maaring itatag ng sinumang tao, ni ang kaisipan ng sinumang tao ay hindi kasama sa pagtatag ng relihiyon ng Allah. Mismo ang nag-iisang tunay at tanging lumikha, ang Allah, ang siyang may karapatan lamang na magtatag ng kanyang relihiyon.
Ang isa pang batayan sa pagiging tunay ng isang relihiyon na ito, na ito ay para sa lahat ng antas na kaisipan, para sa lahat ng uri ng tao. Hindi pagbabawalan ng sinuman na siyasatin ito at basahin. Walang tao, imam, guro, pastor, ministro, o puno na magbabawal, sapagkat ginawa ng Allah ang katotohanan na malinaw mula sa kamalian. Kung kaya hindi ipagbabawal.